Nandito na naman tayo mga boss. Ito mga boss, naglinis na tayo sa edging na nilagay natin mga boss. Ito yung lahat ng parts mga boss sa MCB box. Ito yung sa outside nga parts, nilagyan natin ng lahat ng edging at saka yung breather niya mga boss. Sa bandang harapan lang tayo naglagay ng edging mga boss, sa bandang likuran hindi na. Ito mga boss, magdandahan lang tayo sa paglinis mga boss sa paggamit ng planer. Kasi baka matamaan yung ply ng plywood mga boss. Pangit naman siya tignan mga boss, baka matamaan yung ply. Kasi yung itsura niya may iba na. Kasi makikita na yung sa ilalim ng plywood. Din ito mga boss, lahat ng makikita mga boss, ginamitan natin ng grinder de liha para maganda naman tignan mga boss. Ito mga boss, wala itong pintura mga boss, pero nakasanayan na natin nga gamitan natin ng grinder yung lahat nating trabaho mga boss, kagaya ng mga plywood. Din ito mga boss, pagkatapos natin mag-grind lahat mga boss, idikit natin mga boss kasi dalawa namang MCB box ang buuhin natin. Dapat nga idikit natin ng pares nga pisa para paglinis natin nga iisa lang yung paglinis. At saka iisa lang din ang pag-layout mga boss kasi nakadikit yung mga parts niya. Tapos idikit natin mga boss sa katulad ng itong siding mga boss, apat na piraso, kailangan idikit mo ang apat mga boss. Itong sa bandang ibaba at sa itaas, apat na piraso rin, kailangan idikit mo para isa lang layout. Yung mga dalawang piraso lang, dapat idikit mo rin mga boss. Then pagkatapos mga boss, linisin natin. Sukatin natin mga boss ng final. Tapos linisin natin. Pagkatapos natin linisin mga boss, ito yung isang piraso mga boss, isang MCB box ito mga boss. Ito lang po tayo mga boss, paano tayo magbubuo ng MCB box. Kailangan nga lahat ng pisa mga boss malinis at saka yung sukat niya. Yung sukat niya mga boss, kumbaga mga boss, kanang naka-layout yung lahat ng sukat. Kailangan idikit mo sa layout mo para 0-0 ang paggawa natin mga boss.
Then pagkatapos natin mga boss, pagdikit natin sa lahat mga boss, sa lahat ng siding mga boss, kailangan natin ng mag-layout. Ito lang tayo po, at ito lang tayo bumuo mga boss. Kailangan yung parts mga boss, kailangan ni, kumbaga mga boss, wala tayong kumpiyansa, idikit mo tapos lagyan natin ng marking. Katulad nito mga boss, yung breather niya mga boss, nilagay natin sa siding tapos nilagyan natin ng marking. Diyan na tayo magbabase mga boss sa layout. Ito mga boss, ito sa siding mga boss. Ito mga boss, katulad dito mga boss. Ito yung sa bandang likuran. Hindi pa ito nabubutasan mga boss, pero ito yung layout natin. Ito yung una natin napakita mga boss, yung nakabutas na. Ito pala yung dapat natin maka-upload mga boss. Ito tayo, paano tayo magbuo ng MCB mga boss. Kailangan nga lahat ng parts mga boss, yung pisa sa ang pisa niya sa loob mga boss, kailangan nga meron na tayong marking. Diyan tayo magbabase sa marking mga boss. Tulad dito mga boss, meron na tayong guide. Ito lang po tayo bumuo ng MCB box mga boss. Kailangan buuhin natin yung nasa loob bago ang siding para hindi tayo mahirapan mga boss. Tulad dito mga boss, dinikit na natin yung apat na siding mga boss para iisa lang layout. Gamitan natin ng clip para hindi siya gagalaw. Then pagkatapos mga boss nga fix na fix na siya mga boss, pareho ng distansya mga boss. Then naglagyan pa natin ng marking. Pagkatapos natin yung marking mga boss, pagkatapos natin linisin, ibalik natin para maglagay ng marking. Kumbaga mga boss, isa lang layout. Kay sa lahat ng parts mga boss, yung parts niya sa loob, iisa lang din yung layout. Kailangan sabay yung dalawang frame mga boss para hindi magkasalungat yung mga pisa. Ang diskarte mga boss, unahin natin sa paglinis yung pikas nga isang siding niya, nakadikit naman siya, si equivalent siya nga isang MCB box yung linisan natin. Ya, pagkatapos ito mga boss nga malinis na, ito mga boss, ito na yung final, idikit na natin. Ya, pagkatapos natin mga boss, madikit na siya, lagyan natin ng marking.
Dito sa gilid-gilid mga boss, para pagtanggal niya mga boss, meron na tayong guide sa gilid-gilid. Diyan na tayo magbabase. Pagtanggal nito mga boss, yung individual mga boss, sa isa't-isa't mga boss, layoutan natin. Kagaya nito mga boss, meron ng marking. Yung lahat mga boss, kailangan meron ng marking. Kaya dyan na tayo magbabase sa pag-assemble. Ganito lang tayo bumuo mga boss. Unahin natin yung nasa loob, hindi yung nasa frame. Kasi sa tingin ko mga boss, medyo mahirap yung unahin yung frame, tapos yung mga shelf sa loob ipapasok mo. Dapat unahin yung pagbubuo yung sa loob at saka tapos yung sa siding.